Shane, ginost na, parang ghost na rin yun eh. Parang ginosting ka na rin eh, no? Yung ayaw ka nang kausapin, even nagkakaharap kayo, iniiwasan ka na. Ginusto mo, hindi natin itatanggi yan, Shane, oo. Pero ang hindi mo alam, may ibang taong masasaktan sa ginawa nyo. At hindi lang din naman ikaw ang may kasalanan dito, Shane. Si Brian din. Kahit pa sabihin natin na inosente ang aura niya, ang datingan niya, eh may pananagutan pa rin siya dito. Kasi hindi ka niya pinigilan kahit pa sabihin natin ikaw ang nag-lead, ikaw ang nag-insist. May choice siya to say no. Kaya Shane, ngayon is hayaan mo na siya. Nangyari na yung nangyari, lesson learned. Huwag mo na siyang habulin pa, huwag mo nang alamin pa kung ano yung nararamdaman niya, kung ano yung masasabi niya sa mga nangyari sa inyo. Enough na yon. So Shane, hindi ka masama. Tao ka lang, pero ngayon, mas alam mo na na hindi lahat ng gusto natin, eh dapat nating kunin. Learn from it, grow from it, and rise better.